So yun guys, dito tayo kay R J Helmet Moto Gears. Uh, harap lang nito is yung ah, do exam pala.
Ah, uh, do exam bro.
Ayan guys, mag kung gusto nyo ng helmet dito madami. Ayan o, daming stock. May mga jacket din. Belt bags. Yan. Knee pads. Mga alloy top box. Mga pangbata. Ayan. So yun guys, nangutang ko ng helmet kay R J. Tapos wala akong dalang papel ng motor ko, pati lisensya ko dun sa misis ko sa Boracay. <laughs> Wala ding I D I D, bugos. Buti na lang wrist box si nanay oh. Nanay ko na maganda yan. So meron siyang national I D. Yun na lang yung I D niya yung ginamit para maprobahan tayo sa pag-uutang. Ba, kanina nandun tayo sa R J Helmet Moto Gears. Ah, dahil nakalimutan ko lahat-lahat ng I D ko dun sa wallet. Nandun sa asawa ko yung wallet ko din. Uh, dito ko ngayon si Bahay para kumuha ng helmet at maggawa ng content. Nakalimutan ko yung kan, yung wallet ko doon. So, uh, pwede daw yung ibang I D. So, kay nanay na I D yung ginamit natin, uh, national I D. Hindi tayo na-aprobahan sa pag-utang ng helmet. <laughs> Kaya wala tayong dala ngayon. Dahil kukuha ako ng helmet guys dahil ano, pag nalaban ko kasi itong isa ko, wala akong ano, pampalit. Kaya kukuha sana ako ng isa pa. Kaso nga lang hindi tayo na-aprobahan. So next time na lang. Uh, sarili nating I D. Yung sa nanay ko, in-try lang namin yon kung aprobahan o hindi. Kasi nga, dapat ako talaga. So yung halaga ng helmet na yun guys, ano yun? Uh, nasa three two yata, four two. So one thousand yung ano ko, down payment sana. Kaso hindi tayo na-aprobahan. Ayan. Nasobrahan kasi ako sa Memory Plus Gold. <laughs> Makakalimutin. Sayang, no? Next time na lang. Baka ngayong araw is hindi para sa atin na mangutang sa ibang araw. <laughs>